Hello guys! Kumusta? Ayan. Kaya ako si Aki and uh, ayan po. Uh, ito yung fanpage, real account ng fanpage. So guys, um, yan po, uh, mag-ingat, tsaka maraming salamat na uh, sumusuporta sa akin. Tapos, yun po, ah, uh, yeah, uh, manood po kayo Walang Tulugan August twenty dahil may birthday celebration or what, meron daw ganon. So, ano na lang guys, uh, nandun sila, ay, uh, nandun sila X-Ray, tapos Bagets, Cash. Kaya, kaya sana suportahin niyo po kami lahat. Sa manood po kayo Bagets, uh, every Sunday four thirty p m Tapos, sila, sila X L R eight naman sa Party Pilipinas, alam niyo naman. Tapos, yan, every Saturday, walang tulugan, di ba? Tapos may may sa birthday tayo. Tapos, ayan. Ah, so, kaya guys, manood po kayo na mga sa mga T V, ah, wala ako sasabihin. Tsaka maraming salamat din, wala, ano.
Oh, kanta mo.
Ah, ayan guys, malapit na yung one fifty. So, ayan, ngayon nagre-recording na ako.
Wait.
So, <laughs> so guys, so ano na lang, abangan nyo na lang.
Ka na gumanyan, okay. No.
Bye-bye!